Guys, uh, dito kami sa may Tastear's House, uh, sa may Sulimania. Birthday kasi dito eh. Happy birthday, bro, Gar.
Thank you, thank you.
Yung tropa. Tropang nada.
Hindi, hindi daw ibalik ang hindi na okay.
Oh, Kayong long hair, hindi daw kasali, sabi nila.
Video, video. Ay!
Hindi kasali yung long hair? Ah, sumali.
Birthday ni Bonso, birthday ni Bonso.
Sumali yung...
Birthday ni Jongko.
Ayun oh.
Ayos lang, basta si Erwin na lang. Win.
Ayun oh. Sister House. Ang daming tao, guys. Kawawa yung tropa, guys. Oh. Wala talagang ano, guys. Wala kami pambili, tubig lang.
Tubig lang, talo.
Tubig eh. Talo lang eh.
Sumakit na yung mga ano ko. Sabi ko, pahinga muna ako, pahinga muna ako. Sa kambing siguro. Malakas ang kambing. Si Marby, ganun din eh. Yung ulo, yung ulo.
Ulam yan. Guys, tinapay lang talaga kami, guys. Tinapay. two hundred. Daming pera oh. Grabe. So, John, kung saan ka man ngayon, John, nandito oh.
Yung, yung tatlong sampu.
Grabe ang pera, oy. Grabe yung panalo nila eh. Sana all. Tastear's House, Sulimania.
Hindi abot ang ano. Hindi abot ang
Para may Anong dumating? Dumating na yung ano? Ay, yung limon at saka kutsara. Limon at kutsara lang pala ang dumating. Ano yun? Yan, dumating na. Oh my God! Dumating na ang order.
Picturean, picturean.
Ay, hinalo ko naman. Kakain na. Tururo. Kain na, kain na, kain na, kain na, guys. Lomi guys, lomi, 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 lomi. Grabe oh. Murag yagihag manok oh, hubas talaga. Tara guys. Babos.
Ah, nagha- may ano pa, may na ano pa. May natira pa, may natira pa. Grabe, may natira pa oh. May natira pa, may natira pa sila oh. Grabe. Sana all.
Dose?
Hmm. Grabe.
Hindi na. Ay, lugi, lugi. Wala sampu ang adobo, hindi mo mga daw na. Sopas, sopas. Ay, yung sopas eh. Sabi siyan.
Naghatian na oh.
Sabi siyan, Jay.
Okay, hanggang dito na lang.
Nawala yung sopas.
Sulimania. Ano? Tastear's House.